Bakit recommended pa rin i-warm up ang mga sasakyan? Hello mga paps, I'm Kuya Shane at yun ano, bakit nga ba nire-recommend pa rin na i-warm up? Kung tutusin ang kotse naman natin, once na in-start natin, in just a few seconds, pwede na nating itakbo yan. Wala namang problema doon. Pero bakit recommended pa rin na i-warm up? Well, kasi ang maganda dyan, pag wina-warm up kasi natin yung sasakyan, maybe 1 to 2 minutes, mas maganda yung magiging lubrication ng mga component natin o yung mga parts sa loob ng engine. Kumbaga, nag-circulate fully yung mga oil natin dyan, ano, o na oil yung ating mga components, especially kung medyo natengga yung sasakyan natin for a week or for a month, maganda i-wina-warm up din natin muna yan para malubricate ng proper and makuha ng ating oil yung tamang temperature, no, para mas maganda yung kanyang consistency, nakaka-flow siya ng maayos, at para mas magtagal ang inyong makina. Actually, isa yan sa mga ano, no, sa mga idea, no, para magtagal ang inyong makina. Pagka-start ninyo, maybe hintay lang kayo mga 1 to 2 minutes, o ako mas recommended ko, especially kung medyo matagal nyong hindi nagamit, hanggat hindi niya nakukuha yung kanyang operating temperature, wag nyo muna sanang itatakbo. Especially dun sa mga ano to sa mga natenga na mga isang linggo, ilang araw, kuhanin nyo muna yung operating temperature niya. So, madidetermine lang naman natin na nakuha na natin yung operating temperature. Sa mga modern car ngayon, may mga ilaw yan na usually kulay blue or kulay green yan. Once na nawala na yung kulay, yung ilaw na yon, na yung parang temperature sign, goods na yon, pwede nyo nang itakbo yon. Pero ang pinaka-reminder ko pa rin, ano, kung sakali man, ano, na itatakbo ninyo na may ganun pang ilaw, yung blue or green na temperature sign, huwag nyo munang ibibirit. Kumbaga, as much as possible, hayaan nyo lang siyang mag-roll. Kumbaga, ipapaabante nyo, lagay nyo lang siya sa drive, tapos hayaan nyo lang. Wag nyo lang, hanggat maaari, wag nyo munang apakan yung gas. Then later on, pag nawala na, tsaka nyo na gamitin siya in a normal use na. Kumbaga, parang sa tao nga yan eh. Di ba? Kung ikaw bagong gising ka, kagigising mo lang, at sabi ko sa'yo, tumakbo ka, di ba may tendency na mag-i-struggle ka. It's almost the same with our car, no? Na maganda pagkagising mo, kumbaga, warm up, warm up ka muna, unat-unat ka muna. Then after that, pag naka-warm up ka na, then tsaka natin patakbuhin o tsaka ka na maggumawa nung sistema mo. So yun lang naman yung concept, ano, with regards dito sa pagwa-warm up. Bakit advisable pa rin to? Ang pinaka-idea para ma-fully lubricate, makuha muna yung oil temp, yung tamang oil temperature para maging maganda yung flow ng oil, yung coolant o kung ano man yung mga liquid natin sa loob nating sasakyan para makuha niya talaga yung pinakamaganda niyang performance. Kung nagustuhan niyo yung video, Paki-like na lang mga paps.